Happy birthday, Nene! Ayan na yung cake niya.
Kailan yung birthday mo, Rowan?
Yung basura.
Awa. Hi, kabebe. Magandang buhay. Time check, 10:30 na ba?
Opo.
10:30 PM.
Mag-i-11 na po.
Ah, mag-i-11.
O, 10:51.
Nagkayayaan. Nagkayayaan pong mag outing.
<laughs>
<laughs> Biglaang outing po ito. Kasama namin sina Osh and Sammy. Jamie, Jello. Sila po kasi matagal na din magkakaibigan. Simula bata pa sila. Kaya pag umuwi po sina Osh, ayun, nagkikita-kita sila ni na Bidya. Kaso wala po sina Bidya ngayon. May klase sa Batangas. Ayaw kong bilisan kasi wala atang ilaw.
Iniwan kami.
Kasama ko si Saysay, syempre. Uy, wala tayong ilaw. Hindi ko alam ang ilaw. Maliwanag pa naman. Ay, nag-selfie na pa. <laughs> Ah. Tulog na po yung mga bata. Sa roof deck kami matutulog eh. Ayan, malapit na po tayo sa ating destination. Wala naman yung hamster.
Wala naman.
Hindi ko na rin alam ang signal light. Ay, sabi niyo walang tao. Ah, nag-iigib na lang.
Opo.
Konti na lang pala. <laughs> Saan tayo? Dito. Ah, ay. <laughs> Oh. Ang lamig. Akala nila ha. Lamig ng tubig dyan. Oh, go na. Go. Go, guys. Kaya niyo yan. Sige, ako na lang taga-picture nyo. <laughs> Nagbago isip ko, hindi na ako maliligo. <laughs> Go, guys.
One, two, three.
<laughs> Basa nyo ni Saysay.
Oh my God, it's so hot.
Oh, solo nyo na yung tangke. Ay, saan yung shampoo nyo? Ha?
Tinatanong ka namin kanina.
Eh? Walang shampoo?
Ay, hindi ka mabasa. Kunin mo.
<laughs> Makanyan na kayu mu. O kaya mamulot kayu, kaya magpulot kayu. Meron yan, ano, naiwang sabon. <laughs> Wala, hindi ready. <laughs> Maganda pong ginawa nila dito, oh. Pinalitan nila yung dating flooring nito. Naging ano na, yan. Hindi na siya rough na. Hindi na siya madulas. Kasi madami pong naano dito eh, nadudulas. Safe na safe na po ngayon.
Wow. This is fun.
<laughs>
This is fresh. Yeah, I know.
Ay, alam ko na balak nyo, binabasa nila ako. May cellphone ako. <laughs> Mababasa. Baka may bukas pang tindahan. Ay, wala rin pala kaming dalang pera. Iniwan ng shampoo at sabon. Ali ku.
Ay, sa kwarto na.
Nya.
Meron. Malaking palmo doon.
May pera kayo? Sa tindahan? Keni atin, keni gilid. Wala din. <laughs> Wala. Kinuha ko kanina. Ay. Ay, o yan na, motor na yung munti ako sali. Ako na lang bibili ng shampoo. Dito na lang naman. Ayun. Buti na lang may bukas pang tindahan doon. Late. 11 a.m. Ay, 11 p.m. Buldak! <laughs> Buldak. Shout out kay Bija. Favorite niya ang buldak. Wala naman tayong buldak.
7-Eleven pero Aliya Buldak pero mga tao.
Eh, layo. Bawal na lumabas sa highway, guys. Kaya nga, sumama na ako eh. Kasi para hindi po sila lumayo. Siyempre, alam niyo naman po mga kabataan, ganyang edad. Kung ano-ano pang maiisip ng mga yan.
Ano lang yun, tapos makaiba dito.
Magbabalak pang mga yan.
Ano nga ito,
Oh, ano?
May Sarah.
Masaya? <laughs> Anong masasabi niyo?
Babalik.
Babalik?
Papa, check.
Ay! Tomorrow again? Osh?
I see you every night. Every night.
Every night?
You want to come back again?
<laughs>
Let's go.
Go, guys! Siyempre, after ng <laughs> outing, nagutom. <laughs> Meron tayong ano dito, kasalo pack. Favorite ni Kongko. Kumakain naman daw ang mga ano nito eh, French.
Ha?
Sina Osh.
Oh, sanay sa noodles yun.
<laughs> Sinong maganda? Ate Saysay? Ate Osh? Sino? Hindi niya po pinagpapalit si Saysay eh. Ngayon tanong ko.
Sino na lang mas mapogi?
Ay,
Tito Uncle? Tito Uncle all.
iniiba niya usapan ng galing. Sino na lang daw ang mas mapogi? Tinatanong ko nga sinong mas maganda.
Sino na lang mas maganda? Tita Inky or Ate Ot?
Ayun na lang daw pong tanong ko. Kung sino daw pong mas maganda, Tita Inky, Ate Osh. O sino? Sino? Tita Inky, Ate Osh?
Ate Ot.
Ate Osh? <laughs> Magaling ka talaga. Ah, talagang hindi mo sinali si Ate Saysay ah. Ay, Nay! Ay, tingnan niyo naman si Nene. Oink, oink, oink. Ay!
Oy! Oy!
Naku naman, Nay.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Nay, love, love mo Ate Osh, Nay. Love, love Ate Osh. Bilis. Love, love Ate Osh. Lalove, love niya daw si Ate Osh, Osh. Love, love Ate Osh. Ay. <laughs>
Yeah.
Nay. Rowan naman.
Pogi Nene. Pogi Nene.
Tatanungin ko si Ate Osh Osh, sinong pogi? Kung si Nene o si Rowan. Sabi, sa tingin mo, sinong pogi sa kanya? Pareho lang, no?
Kita ko.
<laughs> Play safe ka lagi, ah.
Kahit madumi yung...
Anong kahit madumi? Anong madumi? Nene?
Sinong madumi?
Ewan ko sa'yo, kahit madumi ka mo. Ay.
Sino ba?
Ay, good morning ka, bebe. Swimming time. Oh, kala niya kukunin ko siya tumakbo. Ah, talagang batang to, nagsasarili na. Nay! <laughs> First time pong mag-beach ni si Ma. Niloloko namin kanina, sabi namin matamis yung tubig sa dagat. <laughs> Pagdating niya dito, sabi niya maalat pala. Ay, wala pa sunblock si Nene. Ah? Kay Nene yun. Ate, kay Nene yan, no? Ay, ay, ay. Si Nene mahilig to sa ano, tubig. Ay. Ay. <laughs> Ay. Ay, happy. Nay! Bunay, ano? Ah?
Pang-baby lang kaya to.
Oo, sige. Lagay mo, Nay. Suot mo yan.
Kunin mo yung isang floating.
Mamaya, inaano pa ni Ate Saysay.
Ah, pasok mo. Muna si Mama.
Doon, oh. Halika, halika. Susu, ay! Suot ko na. Kami-kami lang po. Biglaan nga. Kasama namin sina Ate Timmy, si Ate King, si Mama hindi nakasama. Tapos, kami lang ni Mama Beth, tsaka si Jello pala. Saysay. Yan, si Ma. Si Queen Queen hindi pa pwede. Maghahanap po siya ng mama daw. Pero sigurado malungkot yun pag ano. No, ayaw nga daw pumasok. Nay. Ay! <clears throat> Ano? Rowan! Rowan, uwi na tayo! <laughs> Akala niya dito kami matutulog. Hanap ka ng ulam. Shell.
Nene, oh, masaya na doon. <laughs> Ano? Takot sa waves.
Ha?
Waves yun.
Malayo. Ay, wala.
Punta ka na kano doon. Punta ka na kay Ate Sima. Sige na. Dance. Da dance. Da dance, da dance. Hoy, happy ka, Nay? Oh.
No.
Ay. <laughs> Moon daw. Oo nga, no. Ang galing ni Nene, oh. Hindi natatakot.
Nay, tara! Nay! Tara na!
Chi! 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 Chi, si Nene! Be, si Nene! Dalhin mo! Hawakan mo! Mama! Tara na, Nay! Ayaw naman. Tara na! Dede ka na, Dede. Tara. Tara. Tara tayo kay Papa na. Papa! Ayun na. Punta kay Papa. Tawag mo Papa. Ayun si Rowan, tsaka si Chichi. Ayan mga kabebe, pupuntahan po natin yung mga bata. Si Tita at Sarah nagpapahinga. Masama yung pakiramdam.
Hello po.
Hello! Kita mo na ba si Spider-Man?
Say hi sa ay oh.
Hi! Hi! Do you wanna see the Captain America sa movie? Nakapanood na to ng sine, Mama Beth.
Hello mga kabebe, ikaw, Rowan.
Captain America! Nood tayo?
Si Mango. Chi! Hi ka.
Ano eh, ito sa paa mo, papapulak.
Bunay, nay. Ah, bunay, nay, nay, nay. Saan tayo pupunta, nay? Punta natin sila. Oh, bulaga. <laughs> Bulaga. Ay, no.
Sila
Ay, si Ma'am Ben.
<laughs>
Close. Ay, si Bunay, nay. Bunay.
Sino may makita ko? Ka ba?
Ay, mag-swim na ako.
Kita mo.
Ako rin. Eh.
Ikati mo. Happy birthday, Nay Nay! Ayan na yung cake niya. Ayan na yung cake niya.
Kailan yung birthday mo, Rowan?
Yung basura. <laughs>
Oh. Rowan, kailan yung birthday mo, be?
May makita akong paa.
Paa? Saan?
Langoy ka daw.
Langoy ka na, dali.
Langoy.
Oh, sige, langoy ka na, dali. Oh, tignan namin paano ka lumangoy. Ay, ang galing naman ni Rowan. Ang galing niyan lumangoy. Tignan mo si Ate Sima, negra na. Ay, nag-enjoy si Bunay, oh. Ay. Ay, si Bunay, oh.
Ano yan? Natutunaw na, Sam. May tao ka rin eh.
Sige, Pen. Ang kagaling na. Nag-enjoy ka ken dagat, Les? Na?
Enjoy ka na, Nay.
Na? Nag-enjoy ka?
Wa.
Awa?
Ikaw.
Wow.
Paano mo nasabi? May dalawa, tatlo yung babae.
Oh, swim ka daw, Chi.
So big.
<laughs> Yung galing pala mag-swimming.
Simang!
Rowan! Dito.
Ate Simang!
Ala, wala na si Ate Simang. Bubu, Nay. Eh, oh, swim ka daw, Nay. Dali, papunta sa akin. Uy, uy, ang galing. Uy, uy. <laughs> Ang galing! Yay!
Yabang eh.
Ano man ka ay? Doon sa mababang banda.
Oo, sakay ka doon.
Ayan, naon muna tayo. Tara, Rowan! Eat ka muna doon. Tara, tara. Mag-sunblock ko pa. <laughs> Ayan na si Nene. Nag-enjoy, Nonay.
Swimming na ulit. Mainit, mainit. Oy, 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 init. Oh, ano ka? Tawag mo si ate. Pakuha ka kay ate.
Bibi! Bibi!
Pakuha ka kay ate. Tawag mo ate.
Ah, yung gaya sa mga Richard
Ate.
No!
kay ano.
Yun. Sige, tawag mo ate. Ate.
Bernardo, yung gagawin. <laughs> Ganun sila eh.
Pa-help ka kay Papa.
Sila yung parang ganun lang, pero matindi ang oo. Lakas na, mga artista.
Meron kami noon eh.
Si Chichi, tsaka si Ma, Rowan, maghapon po sa ano, <laughs> sa dagat. Pero si Rowan, sumuko, napagod. Tulog na. Nasaan? Ay, nandun na. Nakahiga na sa papag.
Uy, uminom na ng kape, oh.
Yung, nasaan sila?
Ano sa may boat?
Ah, nandun sa boat ngayon.
Saan? Lang.
Yun o, kasama si Jello.
Din ako pagka nakaano ako, pinakamalaking.
Si Ma tsaka si Chichi, hindi nyo na po makikilala.
Kaya ganun.
<laughs>
Iyan! Ay, iyan.
Nene!
Tawag mo na si ate.
Huwag mong open yan.
Ayun o, si Chichi. Wala pong ano ngayon masyadong tao.
Ha, nadali na niya.
Dahil weekdays.
Alam pa madadala niya yun, alam niya na yun. Ah, pag red. Ayaw niya.
Nag-enjoy ka, Nay?
No. Swimming pa?
<laughs> Nag-enjoy ka?
Pauwi na po kami, kaso may isang batang sumakit ang tiyan. <laughs> Ay. Nilalak pa ni Lola.
Emergency na naman.
Baba!
Hanap ng gas station.
Hindi na.
<laughs> Early dinner na kami. <laughs> Para pag-uwi, tulugan na. Buneg, neg. Ay, grabe si Neyney. Nag-enjoy ng sobra. Mga bata, nakakatuwa. Si Chichi nasaan? Dumaan po muna kami sa may Balanga Public Market na malengke. Ay, hindi naman. Bumili lang ng dried fish. Rowan, dito lang.
Wow. Uy.
Hi! <laughs> Bye-bye! Ganda yung pogi, pogi. <laughs> Bye-bye! Swimming ulit tayo? Swimming tayo, Nay? Saan? Saan?
Baba.
Bye-bye! Mwah! Mwah!
Wala.